So game guys. Punta tayo ngayon ng ano, SBMA. Ikot lang tayo saglit. Siguro sa seafront. So nasa ano tayo guys, nasa Gordon Heights, palabas ng Mabayuan. So punta tayo ngayon ng SBMA or Subic Bay. Ikot lang tayo saglit tapos uwi din tayo. So ayun. Mga nakaraang araw naging busy kami ni Green, ni Jay Verde. Lagi ako nadadali sa ano sa Green Verde na yan. So si Jay Verde. So hindi pa kami nakakagawa ng part 2 nung ano, nung Shoot a Stranger. Yung magpo-photoshoot kami ng mga hindi namin kakilala, ganun. Kakausapin lang namin. So baka by this Saturday or Sunday makagawa kami ulit ng part 2, ganun. Hintayin nyo na lang guys. Ngayon mag-ano lang kami. I mean mag-iikot lang muna ako sa SBMA. Sa mga hindi pala taga rito sa Olongapo City guys, ang mga jeep dito is color coded or color coding ang mga jeep dito. So may pula, may dilaw, may puti, may brown, may orange, may green. May kanya-kanyang mga ano yun, mga ruta. Kagaya nitong ano, red, Mabayuan, Gordon Heights, parang hanggang bungad lang ng Gordon Heights. Tapos from Block 10 yata onwards, yung kulay puti. Kulay puti.
Same yata nung orange, hindi ko sure ah. Pero iba rin kasi yung ruta ng orange eh. Pero parehas silang dumadaan ng Gordon Heights. Then yung blue jeep, papunta ng Subic, San Marcelino, yan. Yung brown, papunta ng Tipo, ng New Cabalan, I mean New Cabalan, Old Cabalan. Pero alam ko brown din yung Tipo eh. So, ayun. Tapos, yung dilaw, along Magsaysay Highway lang, mga dyan lang papunta Santa Rita, Pepsi. Tsaka papuntang SM Downtown. Ayun. Kaya kung sakaling magagawi kayo rito na commute, eh, madaling maghanap ng mga lugar kasi pag sinabi mo na ano, kunwari pupunta ka ng SM Downtown, matik yun, dilaw pinakamagandang sakyan or red. Kasi doon talaga ibababa sa mismong ano, SM. So hindi ka maliligaw kasi yun yung huling ruta nila eh, sa I mean huling babaan yung SM Downtown. So ayun. Sobrang init ngayon guys. Grabe. Meron kayong tao ngayon dun sa ano, pinag-shootan namin ni Jay nung nakaraan, ni Jay Verde. Wala, sayang di ko dala yung camera ko. Kung sakaling meron man, hindi ko rin sila mapaphotoshoot dahil wala eh, walang camera. Hinatid ko lang talaga yung kapatid ko. Wala talaga akong balak mag ano ngayon, mag vlog. Pero sayang yung ano, sayang yung oras na nagda-drive tayo. Madadaanan din naman natin yung Kalaklan, yung papuntang ano, SBMA. So silip tayo saglit. So nasa main road na tayo papunta ng Zambales. Kakanan tayo. Ayan, kanan. National Road na tayo, National Highway. Yan, katulad niyan, Blue Jeep papuntang Subic yan, Subic. Minsan Caste, Castillejos, tsaka San Marcelino, hanggang doon yung Blue Jeep. Pag San Marcelino, may kulay dilaw yung taas ng jeep. May halong dilaw. Then pagka Subic tsaka Castellang, eh, normal lang na ano, na blue jeep. So pati Pilseco pala doon din. So ayan. Sobrang init ngayon, grabe guys. Yung ibang jeep nga pala guys, wala nang mga plastic na parang division. Back to normal na naman sila. Pero hindi yun, parang hindi naman parang license na pwede ka na magsakay ulit ng punuan eh. Dapat i-limit mo pa rin dahil syempre maintain social distancing pa rin. Yeah. Mahirap naman yun eh, hindi pa naman totally wipe out yung virus. Tapos maglalapit-lapit na yung mga tao, parang hindi yun tama. Syempre dapat kahit papaano maintain social distancing pa rin. Kahit na wala yung ano, kumbaga inalis lang yan para maging ano na, parang maging kahit papaano maging normal, manormalize na yung ano, yung araw-araw nating ginagawa. Bumalik sa dati. Kaso nga lang, ayun nga, ingat lang dahil syempre pwede na yung mga bata ulit sa ano, sa public places. Eh, kawawa naman yung mga bata pag nagkasakit, hindi naman kasing tatag yan ng resistensya ng mga adults. So, kawawa naman sila. Eh, wag nyo na lang ano, kumbaga mag-iingat na lang kayo. Kasi sabi nga, di ba, nasa huli ang pagsisisi. Wag sana kayong gumawa ng mga bagay na pagsisisihan nyo sa huli. Siyempre mga anak nyo rin yung ano dyan. Oo, sabihin na natin di sila nakakagala, pero at least safe sila. Mahirap naman yung sampanandali ang kaligayahan ng mga bata, eh kapalit naman eh yung risk nila para magkasakit, di ba? So itong diretso nito is Zambales, papunta sa bahay, sa ano namin, bahay namin. Tapos sa kaliwa naman eh papuntang SBMA. So pasok tayo ng SBMA saglit. Silip lang tayo. Yan, go na. Go, go, go.
So dito pala guys, pag pupunta ka ng SBMA tapos naka two wheels ka lang, naka motor ka lang, eh, kailangan mong tanggalin yung helmet mo. Hihinto ka rito sa sentry, tapos magtatanggal ka ng helmet parang ginagawa ni Kuya. Ayan. So ayun. Sa four wheels naman, kailangan naka seatbelt kayo. Masisita kayo kapag hindi kayo naka seatbelt. Talagang naka ano yung enforcement, law enforcement dito. Stricto sa mga ganyang bagay. Kumbaga laos na sa kanila yung ano eh, yung hindi taga rito. <laughs> Kasi madalas yun magamit. Tapos kung titignan yung lisensya, taga rito pala. So ayun. Follow the rules na lang para hindi kayo nasisita ng ating mga mababait na pulis ng SBMA. So ginagawa lang naman din nila ang kanilang trabaho. So ano yun na lang natin, sundin na lang natin sila. So dito first stop first to go dito kung blinking yung ano, yung kung blinking yung ating traffic light. Ang ibig sabihin niyan is first stop first to go. Kung nauna kang umistop, ikaw ang unang aabante. Tapos pag gumagana naman, eh susundin talaga yung ano, kung green siya, di green, go. Kung hindi, eh, di stop. Pagka ano lang yun, pag blinking guys, kailangan yung sundin yung first stop first to go. Madalas naman yan dito, first stop first to go eh. Pero kung ano naman siya, medyo matraffic. Madalas naman eh may nagta-traffic na police. So sila nagme-maintain ng ano, ng ating traffic. So nasa SBMA na ulit tayo. Dito kami nag-shoot nakaraan ni Jay. So pinag-iisipan ko kung saan kami next eh, na pwedeng mag-shoot eh, na marami ring tao. Di naman kailangan maraming tao, no? Pero syempre stranger yung pipicturan, kailangan namin makakita ng ano, ng medyo maraming tao para kahit papano kung hindi pumayag yung iba, meron kaming ano, second option na aayain mag-shoot. So ayun.
So, ayan, dito kami nakatambay nung nakaraan ni Jay. Diretso lang. So siguro tatambay muna ako dito mga around 15 minutes, papahinga lang. Init eh. Tapos medyo uwi na tayo. So pwede mo po dito. So dito, tambay muna tayo dito saglit. So check ko lang guys <laughs> kung gumagana ba yung video. Tapos open ko na lang ulit mamaya maya, no. So mamaya na lang guys.